Yan, hello, hello! Good evening, good morning, lahat na, good afternoon sa buong Filinvestors around the world. Ito muli ang inyong lingkod, B J Double Double D. Meron tayo ngayong guest speaker. Ito, nako, talagang power couple to. Isa sa mga maraming power couple ng Filinvest International Qatar. Hindi natin pahabain kasi maganda ang ating topic ngayon. Ito yung uuwi para sa bakasyon o uwi para mag for good. Yan. Tawagin natin ang ating guest speakers for tonight. Pakilala natin si Miss Eileen at si Jay, at mas kilala sa Jaylene! Yay! Ayan. Kita ba si Eileen yun? Kita ba? Ka- pagkatapos ng maraming presentation sa mga episode-episode sa labas, ito na ang ating kasamahan. Bagong makeup. Saan kaya galing ang, <laughs> saan kaya galing ang lipstick? Ingat kayo, masyado mahal. sixty riyals daw. Ayan. <laughs> Hana, peace. Ayan. So, Sir, Sir Jay, pakilala lang tayo, Sir Jay. Saan po kayo sa atin sa, sa Pinas, Sir Jay? Ayan.
Ah, sir, sa Parañaque po ako nakatira.
Parang, ah, oh, Las Piñas ako, sir.
Opo.
Magkalapit lang pala kami nito. Tapos si Ay, Mindoro.
Sa Mindoro po.
Malapit lang din pagka nag-ferry ka.
<laughs>
<laughs> Kamusta kayo? Kamusta kayo dito sa, ano, sa Qatar? Ilang taon na ba kayo dito?
So, five years po.
Five years.
Five years, ha? Sabay kayo halos dumating pala. No? So, kamusta naman nung hindi nyo pakilala si Filinvest nung kayo yung five years nandito? Ano pinagagawa natin ng five years dito?
Ako sa ano, sumus- sumusubok naman kami sa mga investment kaya lang hindi talaga namin malaman kung ano yung para talaga sa'min.
Ah, nagtatry ka na rin mag-ano noon.
Opo, hmm.
Ano yung mga tinry mo na? Kahit huwag mo lang banggitin yung mga, kung may pangalan man yung mga companies. Ano yung mga natry mo ng business dati?
Sa amin sir may mga paupahan din kami kaya lang, ah, hindi hindi din gano'n kalaki yung, ah, naging sa Pilipinas sir meron.
Paupahan. Dito, no? Dito yung ibig sabihin. Ah, sa Pilipinas meron din.
Opo.
Ah, wow.
Tapos, ah, yun yung mga iba yung mga sinasangla na lote pero hindi din gano'n kalaki sir yung balik.
Buy and sell din ng ano.
Yung buy and sell.
Pero maganda, no? Kasi is on the right track si Jay. Kasi parang titingnan natin Filinvestors, real estate na kasi yung kanyang ano pa, no? Yung kanyang pinakadating negosyo din, which is paupahan.
Oo, sir.
Ah, ano yun, sinasangla na ano ba, kwintas o <laughs> ah, lupa, lupa.
Yung mga <laughs> yung mga hindi na sir mabayaran, opo.
Mga bahay.
Ah, so parang ikaw yung nag, uh, sinasangla sa'yo.
Oo, sir.
Mm.
Natutubos naman.
Hindi na sir.
Ah, hindi na. Eh, di very good.
Tapos binebenta na lang.
Ang dami mong properties, no?
Hindi naman sir, sakto lang sir.
Ano ba, memorial ba siya? O ano na? <laughs> Sabi ganun.
<laughs>
Pero ano, ano, galing na kasi bata pa lang si Jay. If you don't mind, Sir Jay, pwede ba natin sabihin ko ilang taon ka na?
Ah, thirty-two sir.
Ang bilis sumagot pagka medyo bata pa eh, no?
<laughs>
<laughs> thirty-two, yeah. Si Ai naman, ano, meron ka ba mga dati pinagkakaabalahan dito sa abroad?
Yes po, at ah, talagang marami din akong ah, trinay na mga business para like babu ah, babuyan, yung mga ganon.
Ano yung mga tinry mo na business? Sige, huwag mo lang banggitin kung ano yan, ha? Kung hindi ko na. Babuyan.
<laughs>
<laughs> Pangit pakinggan, babuyan. Pigiri, no?
'Di ba?
<laughs> Pigiri.
Opo. <laughs> 'Di ba?
Uh, kasi pag babuyan, parang pangit pa Oh.
'Yun. Piggery, opo.
Kamusta na yung piggery, Miss Ai?
Kasi nung opo, kasi nag-try po ako ng two thousand twelve.
Kasi marami nagtatry niyan. Oo.
Kaya lang po, ah, ang nang sampu.
Ilang piraso ba? Ayun, ang dami. <laughs> Sampu, parang ba, parang aso lang yun.
Ayun po, mm. So, ah, failure din po siya.
Oo.
Tapos ang sumunod naman po yung mga fruits, ah, parang nagkaroon sila ng yung pe parents ko ng fruits, naging fruits dealer sila.
Ah, okay.
So, hindi rin siya nag-workout.
Perishable pa naman yan, no? Mabilis kasi masira pag prutas, eh, no?
Opo, tapos, ah, nung hindi parang two thousand fifteen, nag-try na naman ako ng ano, first, ah, quarter ng two thousand fifteen, nag-try na naman ako ng piggery ulit.
Nasa abroad ka na niyan?
Yes po.
Oh, so yung sa piggery, kamusta naman?
Wala po talaga, eh, kasi parang napunta lang sa
Oo, actually, totoo niyan, ah. Ang totoo niyan, Miss Aya, kasi nakaka- nakausap na rin tayo dati ng, sa Kuwait ako noon, eh, yung magaling talaga na businessman pagdating sa piggery. Ang sabi niya talaga is para sa mga kababayan din, ah, advice na ito sa mga gusto mag-start, dapat daw at least, at least ha, one hundred yung iyong alaga na pigs nga o yung baboy
Hmm.
Mm.
nga. Kasi daw numbers game daw talaga yan. Kasi pag yan eh, hindi din lalagpas daw na isang daan, para ka lang daw nag-aalaga ng aso, parang domestic ano lang siya.
Mm.
Kasi yung pakain, yun ang medyo mabigat dun.
Yes.
Tapos dapat daw yung three months dinidispose na, di ba? Na parang gano'n.
Mm, mm.
Kasi pag tumagal daw, lugi ka na dun sa pakain.
Mm.
Parang lang kamag-anak din yan na parang pa-, pa-, palamunin ba? <laughs> Hindi, joke naman. Joke. Ganon din yun.
<chuckles>
Sorry sa mga kamag-anak, lalo yung ganun ng ganun ha. Parang ganon din yun. <laughs> Walang pinagkaiba. So yan, mapunta tayo ngayon sa ating topic for tonight, for today. Uuwi para sa bakasyon o uuwi para mag for good. Yan. Tignan natin ngayon. Si Jay tumatawa-tawa na kanina. Ano, parang alam niya na nakaka-relate ata.
<laughs>
Ito may hugot eh, no? Ito mayroong kwento tayong dalawa, no? Si Juan tsaka si Pablo. Si Juan yung nakikita niyo nasa taas yung blue na arrow, no? Tapos si Pablo yung red. Sabay yan nag, nag-O F W o sabay yan umalis ng bansa. So yung goal nila, parehas lang naman. Di ba kayo, ano ba yung goal niyo? Parehas lang naman, di ba yan? Mag makauwi, magkaroon ng sariling bahay, negosyo.
Mm. Yes.
So ganun din naman yung dalawa. Journey kasi ito eh. Di ba? Ano ba yung para sa iyo, sir, yung, ano, yung pagiging O F W?
So ano, ah, pinaghahanda mo yung magandang kinabukasan.
Oh, parang journey nga papunta doon, no? Yung parang <clears throat> yung goal mo nandun lang sa dulo, para ka naglalakad papunta doon sa journey mo.
Mm.
Pero along the way, ito pala yung nangyayari.
Hmm.
Kaya pala, no? Unang taon, sino kaya sa dalawa, sa inyong dalawa ang ganito? Yung nag, unang taon pa lang nagbayad na ng utang kasi karamihan nga ng O F W nung araw, sinasanla pa yung baka. Alam mo yun, no? Totoo yun ha.
Hmm.
Nangungutang sa mga kamag-anak para lang makapag-abroad. Aileen, ikaw ba nung unang, kung meron man nahiraman ka noon ha, na, naibalik mo ba sa kanila doon sa unang taon mo pa lang sa abroad yung, yung hiniram? Kung meron man ganong senaryo, binalik mo agad.
Yes. Binalik ko po kasi ano, mahirap din yung ano, kasi 'di ba sa Pilipinas, ay nasa ibang bansa tapos yung mga gano'n.
May ano, no, parang utang na loob. O yung utang na loob, eh, no? Parang ang hirap, no?
Opo.
Ikaw, Sir Jay, yung unang taon mo, sir, ganyan ba ginagawa mo? Ito kasi parang naglilibre, ng libre na, excited na, oh. Happy, happy, uubusin lahat, kinita, inom-inom.
'Yan. <chuckles>
<laughs> Ano ba nangyari, bro?
Actually sa totoo yan, ah, yan yung unang taon ko kasi 'pag yung unang uwi ko, Ay, umuwi na yung anak ko.
Parang excited eh, no?
Opo, sir. Tapos yung pinaka-savings ko pa na nasa kasi dalawa A T M, 'di ba?
Ayun na. Oo.
B D mo plus yung C B Q mo, international 'yon, opo.
Kumbaga, Pilipinas, tsaka dito, tama? Okay.
Opo, yung C B Q ko naubos ko pa yun kasi nga nagamit ko pa.
Yung dito.
I mean, nakatabi na siya pero nagamit ko pa.
Aroy. Unang taon yun.
Opo, unang taon.
So parang yung tinrabaho mo na isang taon, pag uwi mo, isang buwan lang.
Mm.
Isang buwan lang.
Ayan, ang totoo naman nangyari sa O F W, ano?
Yes.
Karamihan, ha? Alam natin, guilty tayo dyan.
Correct.
Correct. Buti na may, may mga katulad pa rin ni Eileen na unang taon pala nagbayad mo na ng utang.
Pero guilty din po pa rin ako diyan sa number oo, yung natira talagang ano, nanlibre.
Yung natira. <laughs> Yun na nga yun eh. <laughs> Pero maganda nagbayad muna. Pagkabayad, uy, may natira pa. Oh, go. <laughs> Anong ginawa mo?
<laughs> Ay, ano po, ah, tawag dito, yun nga nanlibre sa mga kabarkada, yung sa mga ka ka ka-batchmates, tapos sa parents and sa mga kamag-anak.
Shopping-shopping, ganyan. Kamag, uh, barkada, kamag-anak. Ayun. Hindi naman masama actually, hindi naman masama. Basta maganda lang nakapagtabi ka na, katulad na si Juan nga nasa taas, nagtabi ka na. Kasi sa pangalawang taon, ayun o, nag, yung iba, nag-i-start maghanap ng extra income. Ang daming extra income sa abroad. Like yung iba, nagmamasahe, nagugupit, lahat na, no, naglalabada. Ay, hindi naman siguro naglalabada. Uh, di ba yung marami, no, yung mga kabayan natin kasi madiskarte. Nagtitinda ng mga bibingka, no, yung iba, no.
Hmm.
Ikaw, Eileen, nung pangalawang taon ba, naghanap ka ba ng extra income dito?
Hindi po, hindi pa.
Wala pa muna, wala pa muna. So, anong ginawa mo?
Wala wala po.
Nag-save-save ka lang?
Ano po, ah, ano almost wala talaga natitira.
O wala pa rin, oh.
Kasi po that time kasi nag-try nga ako nung sa piggery. So yun lang ah, yun po.
Ayun na, kumbaga naghahanap ka pa rin ng extra income. Yun nga, nagkamali lang ng, ano, ng choice, no?
Mm, mm.
Oo. Si Sir Jay. <laughs> Ito na, yung si Pablo na. Pablo ka na naman, bas dapat pala palitan ng J. Pablo.
<laughs>
<laughs> Charity, lahat na tinulungan, Kuya Jay, na ano, nagkasakit yung paboritong pamangkin. Bigla ka nagkaroon ng paborito eh.
Ah, actually sir totoo yan kasi, ah, 'pag talagang alam ng meron ka laging ikaw.
Oo, parang ano, no, automa- by default, ay si Kuya Jay, si Kuya Jay, si Kuya Jay.
No po, automatic na 'pag tuma 'pag tumanggi ka sir masama pa loob kaya lagi magbibigay ka talaga, hmm.
Oo. Mm. Yun Jay, yung totoo noon, pagka sabihin natin, hindi labas na sa iyong pamilya, yung extended family pa, yung mga pinsan, pamangkin, mga, nabigyan mo rin ba yung mga yan?
Yes, sir.
<laughs> Alam na.
<laughs>
<laughs> Alam na. Okay, pangatlong taon. Yan! Si, actually, si Jay kasi, tsaka talaga si Eileen, nag-invest in, maaga nag-invest itong mga batang to. So, nandun na sila sa pangatlong taon. Ayun, nag-invest para sa future, katulad ng negosyo. Yung rental business nga na ino-offer natin sa Filinvest, which is yung one of the best. Siyempre, kinuha nyo dahil nakaharap ko kayo ngayon eh. Ano ba yung isang studio, ay Studio City tuloy.
<laughs>
Ayan na, nadulas na ako. Ano masasabi niyo sa inyong uh, rental business ngayon na nakuha? Anong pakiramdam niyo na sinisimulan niyo na?
Siyempre po masaya, kasi dati pangarap lang siya, eh.
Oo, pangarap lang eh, no?
Isa siya sa mga pangarap na let's say, ah, naghanap ka ng business talaga na talagang pagkakakitaan mo na, yung talagang sigurado. So Mm, mm.
Parang kumbaga nakaka-excite kasi yung kinikita, ano na, no? Nakatabi na siya, lalago pa, no?
Opo.
Eh yung iba, yung katulad nito, Bro Jay. <laughs> Si Jay natatawa talaga. Magpapalatan ako, ano, bro, <laughs> Pablo. Pagdating ng third year, yung iba, lumalaki na yung gastos kasi nga, Ano na, oy, parang si kaskas dito, kaskas dyan.
Hmm.
Mm.
Totoo yan, ha? Ang dami nalulubog sa credit card dito.
Hmm.
Eh dito kasi mga, mga Filinvestors around the world, lalo na hindi taga Middle East, ha? Sa Middle East may kulong ang nababaon sa credit card. Di ba yung maraming utang sa credit
Hmm.
Hmm, opo.
Opo, sir.
card, may kulong kasi dito yan. Kaya ingat-ingat din mga kabayan sa pagkaskas. Huwag masyado, alam, dapat alam natin kung hanggang saan lang tayo. Di ba? So pang-apat na taon, ayan, nagpatuloy na nag-sales. Ayan, silang dalawa na. Makwento natin, Sir Jay, sige ikaw na magkwento nga. Nung una, si Eileen lang ang nandito.
<laughs>
Yung sumunod, bakit kaya, yung una, bakit wala si Sir Jay dito?
Nagba-basketball ako nun sir.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Kasi ano, siya yung nag-iisa ko ng fans 'pag nagba-basketball ako. Halos sinasakop niya yung buong, ah, yung buong court sa sobrang ingay kaya
<chuckles> Court.
Ah, kumbaga siya ang number one fan, the only fan naman.
nakakaano. <laughs>
O, hindi naman, may fans ka rin iba. O, meron din mga kaibigan.
Siya lang sir.
Ah, siya lang.
<laughs>
<laughs> Mahirap nga yun.
<laughs>
Pero anong nangyari, mga Filinvestors, dati nagbabasketball si Jay, no? Ngayon naman nagbabasketball pa rin, no?
Ah, sir.
Tapos si Eileen, syempre number one and only fan and number one fan nga niya eh.
<laughs>
Taga-balakpak yan pag three points, syempre, ay go pa, Papa Jay, di ba ganyan? Nawala bigla, kaya parang nagtampo. Nasaan si Eileen no nung nawala?
<chuckles>
Saan nagpunta?
Eh, dito sa
Di ba? Saan ba siya nagpunta? Dito sa Filinvest.
Filinvest.
Nawala bigla kasi nga nakita niya, nakilala niya si Filinvest at nagtampo-tampo-tampururot itong Jay.
Mm.
<chuckles>
Sabi niya, ganun, sige nga, ikaw na magkwento. Ano nangyari sa inyo nun?
Actually sir nun tapos yung nalaman ko ng pangalang pagkakataon nakita ko na, wow, pwede palang pagkakitaan 'to at saka at the same time, ito talaga yung para sa O F W na pwedeng pas
Alam mo ba paano i-save 'to? Nasa ano siya?
Ayun, na-realize ni Jay ngayon na pwede pa rin naman ako mag-basketball pero this time, ma, tulungan mo na akong mag-ano dito,
Nasa Nasa PowerPoint siya. Dito ko siya mag-save.
Mm.
Sa PowerPoint tapos i-secure ko siya.
mag-saturate dito at makausap ng mga kababayan natin at matulungan. So far naman may mga na-invite din eh, no?
Yes, sir.
Yes po.
Meron din mga na-convert, no?
Opo. Actually, sa ngayon po ang status namin is mas marami siyang nai-invite kaysa
Yan lang mismo.
Ayun, baliktad na.
sa akin, nabaligtad na po.
<laughs> Baliktad na.
So, kung dati nahihiya siyang lumapit sa mga katulad nating O F W, pero ang naging ang naging motivation po niya is maganda naman yung ini-o-offer ko at talagang makakatulong naman sa kanila.
Oo. Tama, yes. Tsaka ikabubuti naman, wala naman
Yes po.
Hmm, tama.
kasing couple na yung ipapahamak yung isa. Kasi lagi namang ikagaganda.
Mm.
Maaari lang, nauna lang si Eileen na nakita yung opportunity. Tapos si Jay, ang maganda, salamat sa Diyos si Jay is na talaga naman,
<laughs>
Yes.
na-convert talaga. Alam niyo mga Pinibes, ang ganda ng story nitong dalawang bata na ito. Kasi parang si Eileen muna noon, medyo, medyo kontra pa na konti si Jay noon, parang nagtatampo, no, pag nagpupunta sa Filinvest.
<chuckles> Yes.
Pero talagang pag power couple, ayan ha, pina, talagang nananawagan tayo sa lahat ng mga couple dyan sa mga Filinvest. Lalo na yung kumukontra, yung kontrabando, wag niyo na kontrahin para sa future ito. Iba talaga pag power couple, nagtutulungan kasi. At ngayon nga, bumaligtad pa si Jay pa ang maraming na-invite. Kanina, meron kakatapos lang namin. Uh, kukuha na yung bukas. Ay, hindi kumuha na, nagbayad
Nag-reserve
Kumuha na sir,
na, <laughs>
na.
nag-reserve na.
nagbayad na pala. O, di ba? Iba pag dalawa, no, kung titignan mo siya. Kaya pagdating na fifth year, ayan na.
Yes.
Kumikita na sila sa rental. Next year yan, meron na kayo.
Hmm.
Meron na, nag-a-attract na yan ng ano, nag-a-attract na yan ng income. Eh, nagbebenta pa parehas, nagsisell, dumadagdag na dumadagdag. Pwede ba natin sabihin kung ilan na? Kayo na nga magsabi, ano ba yung una niyong kinuha dito? Yung um, Bernice, okay, bahay at lupa yan sa Cavite.
Ah, Bernice. Yes po.
Tapos ano yung sumunod nga?
Then, ah, itong Studio City.
Studio City na. Tapos nadagdagan pa.
Danesa.
Ito nga sabi ko, Jay, sigurado ka ba, Jay? Para madaling araw tayo nag-uusap nun, ano?
<laughs> Oo.
Jay, sigurado ka ba, Jay?
<laughs>
Sabi, hindi sir, commission ko lang yan. Aba, hindi, ikaw na. O, di ba?
<laughs> Yung po kasing una namin kinuha, yung amortization nun, sa commission na talaga nanggagaling.
Pangatlo yung Danesa. Mm. Ay, ang sarap. Ulitin mo nga yung Eileen para marinig ng ating mga kasamahan.
Yun pong una namin kinuhang property, yung amortization po niya is sa commission na namin nakukuha. So, parang nagiging libre na siya.
Wow, ang sarap naman sa pakiramdam, no? Parang kumbaga ano lang, no? Nag nagpuhunan ka lang ng kaunti.
Yes.
Tapos namuhunan ka rin dito sa negosyo, nagtiyaga, no? Nag-effort. Eh, bay na libre. Technically, na libre yung bahay, no?
Mm.
O, di ba? O, di imposible, ha? So, ganun ang gawin natin mga Pilinvestors. Pang panlimang taon, ayan na, humaharvest na sakto, oh.
Hmm.
Ano nakakatuwa, no? Ayan na, panlimang taon nila, uma- umaharvest na sila. Samantalang, yung iba natin kababayan, ayun, ayun na, good luck na.
<laughs>
Thursday night pa lang, nagluluto na ng iyaw-iyaw para dun sa pulutan, dun sa inuman nila hanggang kinabukasan na.
Mm.
Ayan. Kaya pagdating sa finish line, magkaiba. Kitang-kita natin dalawang si Jay and uh, tawagin natin Jaylene. Jaylene ang tawag namin dyan na Jay tsaka si Eileen. Ayun ang finish line, malayo pa. Malayo pa yan kasi bata pa itong mga to. Malayo pa yung kanilang finish line at successful. Basta tuloy-tuloy lang ha, walang bibitiw.
Yes.
Kasi pagdating ng araw, itong si O F W na wala talagang ginawa at panay pa rin ang bisyo, ayun ang mangyari. Ano mangyari dyan, bro Jay? <laughs> Tumigil na oh.
Dead end.
Tumigil na <unintelligible>
Dead end. Eh, buti nga kung umabot pa yan ng namuti ang buhok dahil kakainom, baka magkaroon ng ano yan, problema.
<laughs> Mm.
<laughs> Alam na. So yun, hanggang sa muli mga Pilinvestors, ito muli ang inyong lingkod, B J Double D, at salamat sa ating mga guests ngayong uh, gabi. Sir Jay, salamat, Miss Eileen, dahil sila uuwi na, medyo uh, late na rin at marami pa silang gagawin pa mga prospecting mamaya, baka pagdaan no, kung saan man, no?
Thank you, Sir Dave. <laughs>
So salamat po, hanggang sa muli.
Bye po.
Bye-bye!
Thank you.
Thank you. Thank you, bro.